Oh guys, luto tayo ng ano, ng almusal nila. Tapos magluluto na rin tayo ng babaunin ng ate Joyjoy namin kasi papasok ko sa school. Tama ba, Han? Lulutuin na ba natin yun?
Oo, no oras na eh.
Anong oras na ba?
Alas 8:30 na.
Guys, mapapansin nyo may bantay ako, tignan mo. Paano mo camera? Ayun o. Yung JNJ.
Pogi! Hello!
Gusto niya na kainin yung niluluto ko.
Okay na yan ah, sunog na yan.
Aka na yung itlog. Itlog naman. So guys, ang isusunod naman natin yung itlog.
Ayan na nga, Jay, di ba?
Lagyan natin asin.
Dali kay ate mo.
O guys, luto tayo ulit. Araw-araw to routine. Kasi araw-araw na pumapasok yung anak ko. Kaya kailangan araw-araw ko nakakapagluto ngayon ng pagkain nila umaga. Tsaka sinasabay ko na rin yung baon ni Ate Joyjoy. Nakaluto na tayo ng isa guys. Ayun o. Lagyan natin ng asin. Kunin mo yung mantika, Ronan.
Tigilan niyo ako ah, gagawin niyo ah.
Ah, dalawa na tayo guys. Dalawa na. Tapos, pagkatapos nito guys, magluluto na ako ng ulam namin panangalian. Guys, luto na to guys. Sawa ko, paki ano lang to. Pakisalubong lang. Yan. Yan, karne naman, karne. Kanaw mo na. Uiyak yung anak ko. Bakit na naman? Gugutom ka na, nagugutom na. Kaway na, kaway.
Oras niya.
Okay na. Sige, buhusan mo tubig, Nay. Bawang natin. Bawang at saka yung ating... Ay! Malinis, malinis na yan?
Oo.
Ano yan, nak? Sibuyas ba itong binili na mo, Nay? Para ko konti.
Thank you, Ann.
Ketchup. Ay.
You should stay at the hospital today.
Okay.
Ego. Kunin na ano.
King.
Look what happened, Dad. I want my hair back.
Kape tayo! Kape, kape!
Hindi pa kayo kumain. Ayun yun. Kinain yung hotdog lang. Yeah.
Jay.
Eh.
Sarap, Jay. Good.
All over the floor, and then I see hair everywhere.
Nako.
Tignan nyo kami.
Ano kainin niya yan?